Isang tambalan, dalawang puso, isang taong pagsasama at pagharap sa isa't isa. Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. All-out celebration ng kanilang tambalan sa The Buzz Exclusive. Sa Martes, September fourth, ang first year anniversary nina Daniel at Kathryn bilang isang love team. Mula sa pagiging Ella at Patrick sa Growing Up, hanggang sa kasalukuyang papel nila bilang sina Mikay at Gino sa Princess and I. Napatunayan nila ang lakas ng kanilang samahan na talaga namang patok sa bayan. Ang lihim sa kanilang tagumpay, ang natural na chemistry na kitang-kita sa mga personal at private moments ng dalawa. Kagabi, sa Star Magic Ball, kung saan magka-date ang dalawa sa kauna-unahang pagkakataon, hindi maitatanggi ang natatanging sweetness nila. Todo ang pagiging gentleman ni Daniel kay Kathryn habang nakikisaya sila sa mga kapwa nila Star Magic artists. Walang patid din ang saya na makikita sa kani-kanilang mga ngiti.
Daniel, happy first anniversary.
I'm a fan. Alam mo, totoo. Diba, ka sa kanila, pinapanood ko talaga silang dalawa. Kinikilig ako.
Siyempre, unang-una sa lahat, ako ang unang fan niyo, alam niyo yan. So, ako ang unang-unang papalakpak sa lahat ng mga achievements na matatanggap niyo. So, keep it up! Love, love, love! <laughs>
Ngayong hapon, the love team to be, ang Prinsipe at ang Prinsesa. Star Magic Ball's breakout style pair, their all-out confessions, live, Daniel at Kathryn. Two of the hottest young stars in the country, Daniel Padilla and Kathryn Bernardo. Welcome back to The Buzz!
Hello!
Wow! Alam mo, exciting to kasi, di ba, they've been guests many times dito sa The Buzz, but this is the first time na actually magkasama sa isang interview. Kaya exciting to, hindi ba?
Oo, at saka parang napansin ko kasi before merong Khalil, may Enrique. Ngayon, ikaw na lang ang natira talaga.
Oo, matibay talaga.
Girl.
Oo.
What a girl.
Uy, teka muna, batiin din natin sila ng happy anniversary ng Love Team. Yung one year na kayo September four.
Yeah, so yan, unang-una sa mga KathNiel. Happy anniversary, guys! So one year na, so maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo.
Many more years to come. So, anniversary ng love team. Kailan kaya ang anniversary niyo together as real couple naman?
Oh! Oh!
Kailan yon?
Matatagalan pa yun.
Oh?
Kaya love team muna, guys. Ah.
Love team muna.
Ah, okay. Masaya sila sa love team muna.
Uh, so would you say that each you guys are each other's lucky charm, kung ganon? Daniel, salita ka naman!
Dahil gusto namin marinig ang opinion mo.
Ah, wait lang ha, nag-hug ba lang ha?
Ang palang yan, pipilian na sila, ha?
Ah, siguro, siguro dahil siyempre ngayon po talagang ang dami pong blessings na dumadating sa akin ngayon. Na kasama ko po si Kathryn sa lahat po ng projects ko. Wala po akong talagang mga shows na hindi po siya kasama. At parang lahat ng bagay na mabubu pag nangyayari pagkasama ko si Kathryn. Kaya siguro talagang swerte po siya kasama.
Sorry, oh, so namin niya, lucky charm ka talaga niya. Aside from being a lucky charm, inspiration din siguro talaga.
Yeah.
Hindi ba?
Mm-hmm.
Oh, ang bilis ng yes, ha? Uy, may magandang nangyari kagabi kasi nanalo kayong dalawa na breakout style pair.
Mm, congratulations!
Oh.
You. First time na yun eh.
Salamat. Yan, opo. Ah, first time namin manalo ng award, tapos magkasama pa kami.
Oh!
So, so solid yung nangyari. Tapos, wait lang po, oh, pwede ko po pasalamatan siya.
Siyempre.
Kasi nakalimutan ko po, Nat Manilag, maraming salamat po. Huwag po kayong magalit sa akin. Salamat po.
Yes!
Okay.
Uy, teka muna, pag-usapan naman natin yung Star Magic Ball, yung date nila.
Oh, naku, hindi matanong kami, tatanong din ako.
O sige, yung first, yung first, ikaw muna. Siyempre, dapat dumadaan tayo sa invitation, yung invite, di ba, Toni?
Oh, dun muna tayo sa invite.
Uh, paano mo in-invite si Kathryn? Ano yung date?
January pa lang daw? Nagsabi ka na?
Hindi naman po ganun kaaga. Hindi. Hindi, siguro ganun po, pero huwag na natin alamin yung date.
Hindi, kailan ba nag-invite sa'yo? January daw? Totoo ba?
Very totoo, hindi ko maalala kung January, sinasabi ko na sa interview, hindi ko maalala na inaya niya ako ng January. Pero sabi ko na lang, importante, siya yung nakadate ko nung gabi na yun. So,
Oo.
Ano, ano, paano, paano, paano mo siya tinanong? Can you be my date?
Paano tinanong? Will you be?
Or, uh, can, can you, can you do it for us now?
Can you be? Will you marry me?
Ah, <laughs> hindi, normal lang naman po, normal lang. Na kumbaga, tinanong ko po.
Paano ba? Text or in person?
Ah, sa personal.
Oh.
Ano sinabi mo sa kanya?
Tinanong ko po siya kung may date na po ba siya sa sa ball.
Oh.
Eh, mukhang wala naman kasi January pa nga lang. Wala pa nagtatanong. So, sigurado ko na pong ako na po yung una.
Galing nito, no? Umadvance?
Kaya yun, tinanong ko po, eh wala naman daw po.
Sigurista ka talaga January pa lang. <laughs>
Siyempre, siyempre, mahirap po maunahan.
Hoy! Nine months advance ang nagpaalam.
Oo.
So, nakabook na sa January pa lang. So, sila Khalil, sila Enrique, hindi na nakapagtanong. Eh, January pa lang nakabook na eh.
O sige, so nine months later, kwento mo naman sa amin kung ano nangyari sa date. Paano ba kayo nagsimula? Sinundo mo ba si Kathryn? Ano nangyari? Magkwento ka naman.
Um, sabay na po kami nag-check-in nun eh.
Saan?
Iba, iba.
Oh,
Okay. Okay, okay po ah.
eh, klaro mo na. Klaro mo lang.
Eh, ayun,
Okay, kasi...
Ah.
uulitin ko po ah.
Oh, saan nag-check?
Ah.
Kung Po kami ng hiwalay na kwarto sa Shangri-La ho.
Yun! Okay.
May connecting door.
Nakatulog ka na. No, wala.
Wala. May connecting door ang Shangri-La, ha?
Hindi.
So,
Harapan niya po yung pinto eh.
Ah, okay.
Harapan.
Ah, harapan.
hindi, pero ikwento mo kasi di ba ganyan, di ba, when you usually attend, doon ka nag, nag, nag-ready, nag-makeup at naka-hair, para pagkatapos bababa ka na lang, hindi ba?
Para hindi na ma-stress sa traffic. Okay, go.
So, pagdating naman sa red carpet, syempre, I'm sure proud na proud ka kasi ang ganda-ganda ng date mo. May moments ga ba na parang kinikilig ka na kasama mo si Kathryn?
Masaya po ako na kagabi na kasama ko po si Kathryn talagang. Hindi ko nga po iiwanan eh. Naiwanan ko kasi nag-award siya, so iniwanan niya muna ako. Tapos nag-C R ako. Tapos pagkabalik ko po, may award na dire-diretso na po ako sa stage na. Sabi nung sabi pa ni John na po siya.
Sabi nila, akala ko ba hindi mo iwan si Kathryn? Eh, sakto nag-C R kasi siya nun.
Oh!
Ah, okay.
Sinalap siya sa book.
Sobra naman yung kung pati C R samahan ka. Okay na yun. Bigyan niyo naman ng konting time yung privacy ng C R moment. <laughs> Okay, wait. Kasi may mga nakita akong picture sa Instagram na magkasama rin kayo after the party and you were wearing the bow tie of, I think it was in a room. What happened there?
Hindi kasi hinatid niya po ako sa room nun. So, yung di ako, hindi na ako nakapost ng tweets, ay nakapost sa Instagram, pati sa Twitter kasi nagmamadali na kami pababa.
Uh, hmm.
So, tinagtad ko talaga ng pictures para sa mga actors kasi umaga pa lang, sabi nila mag-post na daw ako ng mga pictures. So, yun, sana nakontento sila kasi sobrang dami kong ngayon ng pictures para matuwa sila.
Before, during, and after, magkasama sila.
After. Para kompleto talaga.
And today, magkasama rin sila.
Wait, teka muna, ikwento mo naman, ano yung most, um, as you look back at your day sa Star Magic, what was your most unforgettable and magical moment sa inyong dalawa?
Memorable.
Of course, siguro sa akin, memorable talaga yung red carpet. Kasi dun kayo mag-start, tapos yung parang andun yung mga nag mga nagpipicture na sa inyo, na kayo yung partner for that night. So para sa akin, yun yung naalala ko everyone.
And also, if I may just say, isa sila sa much awaited pair nung gabing iyon.
Mm-hmm. Pagdating nila, nagsigawan talaga yung mga tao, hindi ba?
Mm-hmm.
Pero teka muna, may tanong ako, uh, due to insistent popular demand ng KathNiel, ang tanong nila, gusto na malaman, ano ba talaga ang status ng relationship, ng friendship yung dalawa?
Oh. Ay, nagbigay. Oh, dinadaan tayo sa pag-uusap sa mata, ha?
Uh,
Okay. The courting, and you exclusively dating, exclusively
Ay, ikaw ang lalaki, Daniel, dapat manggaling sa'yo.
it's complicated.
dating.
Ano?
Why bakit it's complicated?
Magulo. Magulo po.
Ba't may third party?
Bawal.
Bakit it's complicated?
Bakit it's complicated?
It's fine. <laughs> Hindi, ano.
Teka muna, bakit it's complicated? Explain mo.
Magulo po eh. Magulo po ngayon dahil bata po.
Ay, ayusin natin. Huwag natin guluhin.
Hindi nga po eh. Di ba? Ayusin na.
Oh, ganito na lang, Daniel. Si Kathryn ba ang laman ng puso mo?
Yes or no lang. Walang ano.
Hmm. Hindi, hindi, opo, opo. Totoo po yun.
At least malinaw yon. Ito ang totoong yes na yes, ha? I'm very sorry kasi get well Lola, Dinding Amoranto, and Amoranto, and Beth. And I'd like to say, before you say thank you, mabilis lamang to the Priority Cabello, Doctor Eileen Espina, Unity Silver, Watches, W, Samsung, Fast Phone, Stopper, Refresh, with Contact Lenses, Hot Sales, Ray-Ban, S M Accessories, Meryl Footwear, um, Liz Oiris Rubin, thank you, Vanya Romo, Alex Carbonell, Macy and Onyok, um, belated happy birthday to Nino Alex Carbonell, and happy birthday kay Mel Suzuki, and um, special thank you to Specs Optical Shop, especially to Doctor Sherry.
Oo. At para makumpleto din ang usapan natin, yung last question lang to. As you enter, of course, your second year as love team, ano naman ang magiging pangako niyo sa isa't isa, Kathryn?
Wow!
Siguro kung ma-promise ko na kahit kahit paghiwalay kami or something, andito pa rin ako as a friend para kay D J. At saka kahit anong mangyari, um, basta lagi lang ako andito kung may problema siya. At saka, yun, hindi ko kakalimutan. Hindi ko
As a friend, kailan nyo as a girlfriend?
<laughs> Ang maganda lang natin kasi bawal pa po ngayon eh.
Ah, check ang Perry.
<laughs> O ikaw, Daniel, anong promise mo kay Kathryn? Tumingin ka naman sa kanya.
Oh, look at, look
Nahihiya
Look into her eyes.
at each other's eyes, and then kiss her lips.
Okay. Pero, okay.
Carried away lang kayo naman. Oh, promise na, what's your vow to each other?
<laughs> Bawal talaga.
Vow of marriage ka agad, kasal ka agad.
Ah, <laughs> um, kaya, ah, siyempre, kahit anong mangyari, hindi ako mawawala.
<laughs> Di ba? Oh? Oh?
At uh, lagi ako nandito para sa'yo. At kahit magkahiwalay tayo, na huwag naman sana, eh, talagang mas matindi pa ako sa magiging next na love team mo. Magiging parang ka-love team mo pa rin.
I love you. Wala bang I love you? Parang may karugtong na dapat na I love you dyan eh, hindi ba?
Sa text na lang po siguro.
<laughs> Alright. Of course, invite them to watch Princess and I.
And of course, Princess and I, gabi-gabi pa rin po yun sa Prime Time Bida. Kaya, yan, patuloy kayo manood. And of course, thank you. And, ayan, gusto ko i-congratulate yung Starmatic, of course, happy anniversary kasi twenty years na. And Sir Red Ayala, thank you so much for my gown sa kagabi. And Santa Jimenez, thank you po, and my power. Thank you tayo. Kuya Ray Tagalog, thank you.
Daniel?
At gusto ko pong pasalamatan lahat ng fans namin na pumunta ngayon sa inyo dito at mga KathNiel, maraming salamat. At uh, sa lahat po ng sumusuporta sa Princess and I, maraming maraming salamat po. <laughs> At sana, hindi po kayo magsawa sumuporta. Maraming salamat po.
Alright.
Mahal po namin kayo. Maraming salamat.
Well, thank you for joining us on The Buzz. And of course, last night mo, sige, ang ganda-ganda mo talaga.